Hi guys! Good day! Samahan niyo akong maglalakad papunta sa trabaho, guys, at saka para makita niyo rin kung ano yung ginagawa ko dito araw-araw sa UK. So tara, samahan niyo akong maglalakad. 15 to 20 minutes to, guys, ginagawa ko araw-araw pag ako'y napasok sa trabaho. Kaya ito, tingnan nyo kung ano yung mga kaganapan dito habang naglalakad. Ako yan guys ha. Baka sabihin yung hiram ko lang tong videong to. Kaya flex ko lang yung sarili ko. Tingnan nyo naman ang itsura ko dyan. Gurang na gurang na, haggard na guys. Sa kakatrabaho ng ilang hours. Baga. Sa hospital. Lingon ng lingon. Baka masasagasaan ako ng sasakyan habang naglalakad kasi walang ano dito eh, walang pavement, maliit lang yung, tingnan mo yung pathway nila oh, maliit lang. Kaya iba. Kung tutuusin, tingnan mo ng mabuti yung ano nila, para ring nasa Pilipinas ka, kung baga. Kasi probinsyang probinsya yung style. Hindi kagaya sa Madrid na pag nakita mo yung ano, road infrastructure sa Madrid, napakaganda guys. At saka wala kang makikitang lupa na pagdadaanan mo, puro semento yun. Kaya kung ikukumpara mo sa Madrid, wala talaga. At saka hindi lang sa Madrid, sa Spain pala, sa buong Spain. So ito na. So ito yung makikita mo guys sa harapan ng bahay ko, na bahay namin ng partner ko. So simbahan yan. So pag tawid mo ng daanan, papunta, ito yung daan papuntang trabaho ko, paakyat yan. So daanan muna natin kung ano yung kaganapan dito at saka yung tanawin na makikita mo sa gilid ng simbahan. So masusurprise kayo guys kasi ibang-iba talaga. Tingnan nyo. Yan. Oh, ano yan? Tombstone yan. Iwan ko kung ilang years na nandyan yan. Pero yan yung makikita ko araw-araw yan. Pwera lang sa gabi kasi pag gabi, pag ako'y nauwi, halimbawa may ano ako, may long day sa trabaho. So mag-start ako ng alas 8, labas ako ng alas 8:30, depende yan sa handover ng ano namin, night staff. So alas 9 ng gabi, madilim na yan. So ang ginagawa ko pag ako'y may shift ng long day, Nagbabike ako guys, papuntang trabaho. Para pag uwi ko ng gabi, di na ako maglalakad ng ganito. Kaya diretso bike lang, dire-diretso na yan, mabilis lang at saka hindi ko na madadaanan to pag gabi. Kasi nakakatakot mag-isa ka lang maglakad sa gabi. Diyos ko po, ang hirap kaya. At saka dito, hindi mo sigurado yung buhay mo kung safe ka bang maglakad mag-isa. So, ginagawa ko nga, yan, magbabike talaga ako pag may long day shift ako, guys. So, ito yung nilalakad ko araw-araw, paakyat yan. Kaya hapong-hapo ka pagdating mo ng trabaho kasi pagod na yung mga binti mo sa kakalakad. Tapos, bihira lang, hindi naman ibig sabihin na bihira kasi pag nasa theater ka, operating theater ka, may time din naman ka na pwedeng umupo kasi may mga upuan din naman na ibibigay doon na nakalaan talaga sa mga scrub nurses. So, minsan pag pagod na yung binti mo sa kakatayo, yun, umupo ka. Kung magsi-circulate ka sa loob ng theater tapos hindi masyado busy yung case na ginagawa nyo, kaya pwede kang mag-relax. So, ito, yan. Tingnan nyo. Mataas-taas yan. Kaya makikita nyo guys kung ano talaga yung daily routine ko dito. So, sa mga hindi nakakaalam kung ano ang buhay ng OFW, ito makikita nyo kung gaano kahirap. Tapos, pag uwi mo ng Pilipinas, akala ng mga tao doon, lalo na yung mga sirado ang mindset, akala nila namumulot lang ng pera yung mga OFW dito sa labas ng bansa. Tingnan nyo kung ano yung mga kaganapan dito bago kayo magsabing, ah, nakauwi ka lang, di ka na, nagbago na yung ano nyo, nagbago na yung ugali nyo, ganyan-ganyan, kuripot, ang dami nyong sinasabi. O, bakit? O, mag-i-storytelling tayo ngayon. Bakit? Nung kami ba'y umalis ng bansa, naghirap kami ng umalis ng bansa, may naiano ba kayo? May naitulong ba kayo? Wala. So, ano ngayon ang rason kung ano, mag-aano kayo ng maghihingi kayo ng pasalubong, ano, may naibigay ba kayo? May naiambag ba kayo? Wala. So, don't expect na kaming umuuwi ng Pilipinas, magbibigay kami sa inyo ng kung ano yung mga ibig ibibigay. Hindi naman ibig sabihin na umuwi kami ng Pilipinas, sako-sako yung bitbit namin na pera, no? Diyos mio, day. Hindi ganyan. Kaya, mag-storytelling lang tayo para malaman ng iba na makakapanood ng video kong ito para mabubuksan yung kanilang mga mindset ba na ang hirap maghanap ng pera dito sa ibang bansa.
Ang sarap nga ng buhay niyo dyan kasi pag nagkasakit kayo, may mga pamilya kayong nakakatulong sa inyo. Kung ano, mag-aalaga sa inyo. Dito sa amin, pag kami nagkakasakit, Diyos ko, paracetamol, diretso, diretso, or kaya kung ano-ano na lang yung mga home remedies na pwede namin gamitin para di kami magkakasakit. Tsaka maalagaan namin yung sarili namin kasi kami lang din naman ang mag-aalaga sa sarili namin. Kasi wala kaming kaano dito, katuwang. So, yan. So, yan lang guys, ang maiano ko sa inyo. Yan, tingnan mo yung mga dalawa, oh. Tingnan mo yung dalawa, mga nurses yan or mga medical staff yan, papuntang ospital yan, nagbabike sila. Kaya, ang hirap ng buhay. So, maiba naman tayo guys, no? Hindi na ako magsisermon dito. <laughs> Ang hirap kayang magsermon, nakaka-stress. Ngayon, tingnan nyo na lang kung ano yung nasa paligid ko habang naglalakad. Palingon-lingon ako dyan kasi baka may kotse. Kasi dito, yung mga driver dito guys, hindi yan sila nagbubusina, hindi ka nila ni-warning na, "Oy, paparating na kami," kasi avoid din sila pag ano, avoid din sila guys kasi baka magulat ka or maano ka, matumba ka or ano pang mangyari sa'yo, madisgrasya ka o kargo din nila yun. Kaya ganyan ang ano ng mga ano dito, driver. Eh, ikaw na lang mismo ang mag-aano sa sarili mo na ingatan mo talaga yung sarili mo dito. So, yan, niaano ko lang yung mga ano, kinukunan ko lang ng video yung mga bahay-bahayan dyan na nasa sulok-sulukan. Kasi pag gabi yan, guys, wala kang maririnig na ano dyan, tahimik talaga yan dyan. So, ito yun. Ito yung ano namin, ito yung street namin, Jack Straw Lane. Ito yung street galing sa bahay yan. So, kung sino sa inyo makapanood dito na dito sa Oxford nakatira, yan. Dito yung ano namin, ito yung street ng bahay namin. So, yan. Palakad ng palakad. Ituturo ko sa inyo guys, pag nasa ano na ako, nasa junction, ituturo ko sa inyo kung saan yung ospital. Malapit lang, 15 to 20 minutes lang naman lalakarin. Pero kung first time mo talagang maglakad na hindi ka sanay, sabihin mo, "Diyos ko po, nasa Kinto Konyo." Kumbaga, ano, nasa kabilaang bundok. Pero hindi yan, malapit lang pag nasanay ka na. O, tingnan mo si Kuya, oh, nagbabike yan. Lahat dito. Walang arte-arte dito, guys. Puro lakad dito, lakad, bike. Bihira lang dito ang mga taong nag-ano, nagkokotse.
Kaya hindi kagaya dyan sa Pilipinas na kung ano, mag-ano ka lalo na sa Manila, puro tricycle, tricycle. Dito hindi uso yan. So, malapit na tayo sa junction. Makikita nyo na rin yung ano, makikita nyo na rin yung tawag dito, traffic light. Tatawid ako ng traffic light papuntang hospital na yan. So, ito guys, ito yung ano, daanan ko araw-araw. Paulit-ulit. Paulit-ulit yan. Tingnan mo, yung mga nakakasalubong ko, naglalakad yan, papunta yan kung saan sila papunta. Pauwi ba sa bahay nila or may pinupuntahan silang ano. So, ito, tawid ako dyan. So, panoorin nyo na lang guys, ang hirap ng buhay. Kaya, sarap lang pakinggan sa tainga nyo na, oh, na UK, UK. Oo, maganda. Maganda talaga sa UK. Maganda talaga. Malaki ang sahod. Pero, malaki din ang tax na babayaran, guys. At saka may pay sila na pay as you earned. Doon ka rin nila papatayin. Sa pay as you earned at saka sa tax. Tapos, yung cost of living dito, talagang mahal lahat. Mahal ang bilihin. Mahal ang bayad ng bahay. Magkano ba yung ano namin, studio type namin na apartment? £1,200 yun. O i-convert nyo yun sa piso, magkano yung monthly. Kasama na doon yung bills namin sa electricity, sa water bills, saka sa council tax. So, ito yung traffic light. So, tatawid ako dyan. Di talaga ako natawid dyan na hindi naka-green yung manong na yan. Kasi takot talaga akong, Diyos ko po, buhay ko lang ang ano ko dito, no? Buhay ko lang ang ano. So, tawid na ako. Makikita nyo dyan lang dyan yung ano. Dito ako naglalakad talaga. So, yan, naka-green na si Manong. Yan. Oh, ito yung hospital na tinatrabahoan ko, guys. John Radcliffe Hospital. Bawal sana to, pero kinunan ko lang ng video. Pero yan lang yan. Oh, ito yung hospital, guys. Ito yan, malaking hospital yan. So, maglalakad ka papunta dyan, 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 dyan. Ito, para itong ano, para to siyang park dito na maliliit. Maliit na park lang yan dyan. So, kung gusto mong mag-exercise, walking, or jogging, pwede rin dyan, paikot-ikot ka lang. Kaya, yan. Ito yung buhay ko dito.
So, malapit na tayo, guys. Kunting imbot na lang. Makita nyo na rin yung buong ano. Pero sa labas lang ako mag-aano, guys, magre-record ng video kasi bawal talaga mag-record ng video sa loob ng hospital. Hindi talaga pwede. Maano pa ako dyan. Baka magkakaproblema pa ako dito. So, labas lang yung kunin ko para mai-share ko naman sa inyo kung ano yung mga kaganapan talaga. So, tingnan mo, bike pa rin. Lahat dito nagbabike. Naglalakad, nagbabike. Yan, o ito. Minsan dito, natatakot din ako dito. Minsan kasi paglakad, pag uwi ko ng bahay, minsan naglalakad ako ng 6 o'clock. Dito, may mga lasing yan dyan, nakatambay. Pero hindi naman sila nang aano. Yun, ikaw lang talaga ang matakot kasi hindi mo alam yung takbo ng utak ng tao eh. Paglasing, paglasing naga. Baka mapagtripan ka pa or kung ano-ano. So, ingat-ingat talaga sa buhay. Buhay lang, kung baga, ang puhunan ko dito. Ano ba yung puhunan sa Tagalog? Puhunan din yata yun. Bisaya kasi ako kaya ganyan. Hirap mag-ano, hirap mag-translate. Kasi pag nag-Spanish din naman ako, hindi naman maiintindihan ng iba. Pwera lang yung mga Spanish speaking talaga na nakikinig dito. Pero ba't ba ako mag-i-Spanish para akong syunga? Tsaka, pag mag-English naman, Diyos ko po, pahihirapan ko lang yung sarili ko. O, ito na yung ano, guys. So, ito yung John Radcliffe Hospital. So, itong parting to, West Wing ang tawag dyan. So, ano yan? Neuro Hospital at saka Children Hospital yan. So, ito yung Children's Hospital, yung sa kabila, Neuro Hospital yan. So, sa bandang gilid ng Neuro Hospital, guys, sementeryo yan dyan. So, it's so sad na habang yung mga pasyenteng naoperahan ng kanilang mga utak or kung ano-ano pa yung naopera sa kanila, makikita nila through sa window nila, guys, na sementeryo yung nakikita nilang paligid sa bandang likuran. So, doon yung main hospital. Ito yung building ng main hospital. Doon ako nagtatrabaho. Yan. Sa main hospital. So, tawid lang ako, guys, ha.